Got a spot on my forehead, fucker.
Ngayong araw ng August twenty-three sa mga bagong post ng dating Miss Universe twenty fifteen na si Pia Wurtzbach ay naging laman ngayon ng usapan sa social media dahil nga sa mga video na kanyang binahagi. Makikita kasi dito natin ang bonding ng magjowa na si Jeremy Juancey at Pia Wurtzbach. Ganito pala sila kapag magkasama at hindi naman napigilan ng mga tagahanga ni Pia ang mapa, sana all, sa mga pinaggagawa ni Pia sa kanyang boyfriend na si Jeremy. Samantala kitang-kita din natin na game na game si Jeremy sa pagiging kwela ni Pia bilang isang girlfriend. Matatandaan natin itong May two thousand twenty-two inanunsyo na engaged na ang dalawa sa halos dalawang taon nilang magkarelasyon. Ayon pa kay Pia natagpuan niya na ang tunay na pagmamahal, kaya naman panoorin natin ang latest na mga kuha ni Jeremy at Pia na nag-viral ngayon.
To all my haters. Yeah, I bet you can't do this. You, you all are just jealous because you can't do this. <laughs>
Half the stuff in your phone is stuff that you'll never post.
I know. I wish I could.
Post.
Yes, peace and love and happiness. Not licking Jeremy's armpits.
Licensing lights. Ah! <laughs> Baby, there's fucking guests here.
In New York, you can do anything you want.
There's the Philippine media.